So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. Na-miss kayo ganitong klase ng video tungkol sa pagmamanok. Okay, so sana okay lang kayo mga kamanok ano. So sa mga newbie dyan, sa mga baguhan, sana po ay makapag-subscribe kayo dito sa ating munting channel kasi malaki po yung maaari nitong maitulong sa inyong buhay pagmamanok. At pwede nyo rin po itong mai-apply upang makatulong sa inyong mga alaga para maging healthy po sila. And syempre, para po maging maayos po yung inyong sistema ng pagmamanok. Okay? So, ngayong gabing ito mga kamanok, isang napakaganda na namang tips ang ating i-share at gusto kong ipaalam sa inyo. Okay? So, mga kamanok, narinig nyo na ba yung tinatawag na raisin? Okay? O yung pasas? Okay, magandang brand is yung raisin na nasa kahon, okay, na kulay pula. So ilalagay ko dito yung itsura niya para may idea kayo. So paano ba ito ibigay sa ating mga alaga at ano po ba ang maaaring magandang benepisyong makuha ng ating mga alagang mga manok dito sa raisin na ito? Okay, baka mamaya meron pa rin tayo mga kamanok dyan na hindi alam kung ano bang magandang naidudulot nitong pasas na to. Hindi lang to simpleng pasas, napakaganda po at napakalaki po ng maaaring maitulong nito pagdating sa healthiness ng inyong mga alaga, especially sa mismong araw. Okay? Sa last 3 days, last 2 days, and last 1 day, and sa mismong araw, malaki po ang maaaring maitulong nito. At yan po ang pag-uusapan natin ngayong gabi. Okay? So, bago natin pag-usapan yan, ulitin ko sa inyo, gusto ko lang maging malinaw kung gusto nyo yung ganitong klase ng usapan tungkol sa pagmamanok. Lahat po kasi ng aking ini-upload dito is tungkol sa pagmamanok na maaaring makatulong yung mga tips na to. Mga simpleng tips to pero malaki ang maaaring maitulong nito sa inyong mga alagang mga manok. So huwag nyo kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell. Syempre, i-like mo na rin kasi the more na marami yung like, the more na marami tayong natutulungan. Kaya huwag nyo kalilimutan na mag-like dito sa ating video ito. Okay, kung nagawa nyo na yan, maraming salamat po. At simulan na natin ang mismong topic natin ngayong gabi. So ano nga ba ang maaaring makuha at ano ba ang maaaring meron dito sa pasas na to? Bakit napakaganda nito pagdating sa ating mga alagang mga manok? Okay? <clears throat> Excuse me. So mga kamanok, ito po kasing pasas na to, itong raisin na to, ito kasi is merong dextrose and meron po itong fiber. Okay, mayaman po yan sa dextrose at mayaman po yan sa fiber. So ano ba yung magandang maidudulot ng dextrose na to sa katawan ng ating mga manok? So ang dextrose, alam naman natin, nakakapag-prevent ito ng dehydration. Pag sinabing dehydration, especially mga newbie, makinig kayo. Pag sinabing dehydration, ito po yung pagiging stress ng inyong mga alaga. Para ba silang Uhaw na uhaw, pagod na pagod, parang kulang sila sa energy. Yan yung makikita nyo sa isang manok na dehydrate. Parang laging uhaw na uhaw, lagi siyang nakabuka ang bibig, kulang sa tubig, kulang sa electrolytes. So possible, maibigay po ng raisin na to yung karagdagang rehydration sa katawan ng inyong mga alagang mga manok dahil po yan sa dextrose na meron dito. So di ba, tayo nga kapag ka tayo ay nagagayak, bumibili po talaga tayo ng dextrose powder. Okay, in a form of powder po ito. Pero yung dextrose dito sa raisin na to, ito talaga is natural vitamins from the grapes or doon sa pinatuyong ubas na yon. Okay? So yan yung isang benepisyo makukuha ng inyong mga alaga doon sa raisin. Yung tinatawag na dextrose vitamins. Okay? So sabi ko nga, maiiwasan nito yung dehydration. Pwede rin pong ibigay itong dextrose na ganito sa ano po, sa vaccination, kung kayo man is nagbibigay ng exercises and many more na mga activities. So nagbibigay tayo ng dextrose para po maibalik o ma-rehydrate yung katawan ng ating mga alaga. Okay? So meron yan sa ating raisin. Ano pa ba? Meron din po itong fiber. Ano naman ang tinatawag na fiber? Ang tinatawag na fiber, mga kamanok, ito naman is nakakatulong sa development ng muscle ng ating mga alaga. Okay? Yan yung fiber na tinatawag. And syempre, kapag mayaman sa fiber, yung ibinigay yung pagkain na yon, yung raisin na yon, nakakatulong po ito sa magandang digestion ng ating mga alagang mga manok. Okay? Pag sinabing digestion, ito yung pagtunaw at paggiling ng inyong mga alaga doon sa kanilang pagkain na kinain. For example, nagbigay kayo ng feedings ngayon. Medyo pangit, masama ang panahon, nag-uulan, umiinit. So nahihirapan siyang magtunaw. So anong gagawin nyo? Kapag ka alam nyo gano'n na, stressful yung weather, magbigay na kayo dyan ng raisin ng pasas. Pwede nyo gupitin, hatiin sa gitna, o pwede nyo namang isubo ng buo. Okay? Makakatulong po yan sa magandang digestion ng inyong mga alaga, especially sa 3 days before and sa main day. Alright? Makakatulong po yan kaya kayo mga kamanok, huwag niyo pong aalisin sa inyong bulsa yung raisin na ganyan. Napakayaman po niyan sa dextrose and fiber. So ano po yung maaaring maidulot na maganda and benefits nitong raisin na to sa ating mga alaga? Pinabibilis po nito yung empty gut o yung pagtunaw ng pagkain sa bituka ng inyong mga alaga para po ma-convert instantly yung pagkain na ibinigay ninyo into energy. Napakabilis po niyang i-convert kasi nga po pinapaganda nitong raisin na to ang digestion process ng inyong mga manok.
Para sila eh talagang madali nilang nagagawa yung kanilang mga activities, yung kanilang mga workout and exercises. Makikita niyo po mabilis ang panunaw, healthy po yung manok. Mabilis pong maklear yung kanilang gut. Okay? Kaya po mabilis silang matunawan kapag kaganyan, napakaganda po. So ano pa yung maaaring maibigay nitong raisin na to sa inyong mga alaga? Ito nga pong raisin na to, it contains glucose. Okay? Pag sinabing glucose, ito po is a kind of sugar or a carbohydrate form na tumutulong sa inyong mga alaga para magbigay po ng extra energy. Meron po siyang extra sugar and glucose and sucrose. Okay? Pag sinabi nating sugar, ito nga po yung energy from carbohydrates. Pag sinabi naman po natin glucose, ito naman po is a kind of sugar din po yan na meron sa raisin para po mabigyan ng instant energy yung inyong mga alaga para magawa yung activities. Pag sinabi naman pong sucrose, ito naman po is combination ng glucose and fructose. Ito po is combination kaya nabubuo po yung tinatawag na sucrose, which is nakakatulong din po ito. Maliliit po itong parts ng sugar or carbohydrates ha. Iba-iba nga lang po na uri, pero halos pare-parehas lang po sila. Okay, iba-iba yung tawag, meron silang kanya-kanyang role and goal, pero in overall, sila pong lahat ay a form of sugar. Okay, a table sugar na nakakatulong na magbigay sa katawan ng inyong mga alaga ng instant energy. Alright? Yung raisin, sabi ko nga po sa inyo, mayaman po yan sa dextrose and fiber kagaya po ng saging. Okay? Inyo pong tingnan, inyo pong imagine, karamihan sa ating mga magmamanok na talagang naggagayak, hindi nyo makikitaan na naiwan nila yung saging sa bahay. Lagi po silang may dalang saging kasi nga po, mayaman po yan sa dextrose and fiber. Para sa ganon, mabilis pong maibigay yung ika nga yung satisfaction na feeling busog ng inyong mga alaga. Para sa ganon, meron talaga silang makuha or magamit na energy on that certain time. Patukain nyo ng saging, pakainin nyo ng saging o raisin, makikita nyo po mga kamanok, muli pong babalik ang sigla, talaga pong magiging energetic ulit ang inyong mga alagang mga manok. Maganda yung droppings, maganda yung healthiness ng manok. So parehas po sila eh. Parehas po sila ng saging at ng raisin na nagbibigay ng ganyang klaseng nutrients sa ating mga alaga. Alright? Mangyayari sana na basain nyo po muna yung raisin bago nyo po isubo. Para sa ganun, maiwasan po yung pag-stack up dito sa kanilang lalamunan. Minsan kasi kapag ka masyadong matigas yung raisin, hindi masyadong malambot, kumakapit sa ganito. Pagka kumapit, eh alam niyo siguro mangyayari, mag-i-stay lang siya doon. Hindi po makakatulong sa kanilang digestion kasi nakakapit lang eh. Maganda kung basain nyo para medyo madulas diretso po sa kanilang gut yung raisin. Alright? So huwag niyo sanang kalilimutan na magdala palagi ng ganyan pagdating sa mismong araw. Talagang makakatulong po yan sa inyong mga alaga. So pasasalamatan niyo ako sa bandang huli kasi nai-remind ko kayo sa ganitong klase ng tips tungkol sa ating mga alaga. Alright? It's either raisin or saging. Huwag niyo kalilimutan yan na ibigay sa inyong mga alaga last 3 days ng inyong paggagayak. Talagang matutuwa kayo. Napakaganda ng droppings, napakaganda ng manok, healthy healthy. Okay, ang ganang kumain. Wala kayong masasabi mga kamanok kapag kaganyan. So, simpleng raisin lang yan ha. Simpleng raisin na napakaliit na akala mo walang maidudulot na maganda sa inyong mga alaga, pero napakarami pong benefits nito pagdating sa inyong mga alagang mga manok. Alright? So sana mga kamanok makatulong itong simpleng tips ko na to sa inyo, especially sa mga newbie at sa mga baguhan dyan na nag-alaga ng manok, na pinasok ang ang passion natin na pagmamanok. So welcome po kayo dito. Ano? So kung gusto nyo ng ganyang mga topic pa, ganitong topic na maaaring makatulong sa inyong buhay pag-aalaga ng manok, so huwag niyo sana kalimutan na pindutin yung subscribe button, notification bell, and huwag niyo rin kalimutan na mag-like dito. So bago ko po tapusin ang simpleng video ito mga kamanok, if ever na nagtatanong kayo kung ano ba ang magandang vitamina na abot kaya, okay, why don't you try our very own natural and organic Herb Ox? Isa rin po ito sa napakagandang vitamina na makakatulong sa inyong mga alaga upang makuha at ma-achieve po nila yung magandang kalusugan and healthiness ng inyong mga manok. So ano bang meron dito? Mga kamanok, meron po itong natural vitamin B12 na tumutulong upang pagandahin ang blood circulation ng inyong mga alaga. Kaya kung kayo is magbibigay nito sa inyong mga alaga sa loob ng isang linggo, makikita niyo yung magandang development, mamumula ang kanilang mga mukha. That is a sign of healthiness. And syempre, meron din po itong 4 times calcium na tumutulong sa development ng buto ng inyong mga alaga. Kaya po napakaganda po talaga nito. And napakarami pa po nitong taglay na mineral and vitamins na maaaring makatulong sa inyong mga alaga. So napakamura nito. So ito pong ganitong bote is meron po itong 100 pieces na natural and organic na kaya kahit walang prescribe ng veterinaryo is napaka-safe po nito at napakaganda po nito dahil ito nga po is organic po na talagang ginawa para sa ating mga alagang mga manok. Okay? So sa mga interesado mga kamanok, mag-comment lang po kayo or i-message nyo po ako sa 37057. Alright, so paano mga kamanok? Salamat sa inyo at hanggang ngayon nandito pa rin kayo sa ating channel, sumusuporta, and mag-comment naman kayo kung taga saan kayo at anong pangalan ninyo para sa susunod na video, ma-shout out ko naman kayo. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. Mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.